So yan na mga idol yung ating ano, uh, one week old na ano, abuhin. So natingnan, nakita na natin siya, kaya lang puro babae mga idol. Nakita ko na yung kanilang ano, uh, uh, kanilang pakpak. Nasuri na natin yung kanilang gender, no. So puro babae mga idol. Wala siyang tandang. Uh, try ko pa rin tingnan kung puro babae siya. Try ko pa rin mga siguro mga one, one, two weeks, no, para makita natin kung babae nga talaga lahat. Kasi uh, chinek ko lang nung ano pa sila, uh, four days, four days old. Parang puro babae kasi tinignan ko yung mga pakpak nila. Parang puro babae sila lahat. Siguro mga uh, two weeks siguro. Tingnan, titingnan ulit natin, baka nagkamali lang tayo ng ano, ng pagtingin, no, mga idol. So titingnan ulit natin kung uh, lalaki ba o babae sila. So yun lang mga idol at maraming salamat sa panonood. Thanks for watching mga idol. Salamat po. God bless sa ating lahat. Salamat.